Good afternoon guys. Nandito nga po pala tayo sa Panda. So bibili po tayo ng mga kailangan natin gaya nitong luya. Kailangan natin to sa pangsalabat. Nilalaga po siya tapos sa iniinom sa umaga. Pwede din panghalo sa paksiw. At ito naman po ang saging. Ito naman pong saging na to from the Philippines pa daw. Ayan, tikman nga natin yung saging na from the Philippines. Diba? Oh, merong iba kulay ah. Yun nga. Ang dami naman pagpipilian. Okay, kuha na din tayo. Lagay natin sa basket. At bibili na rin po tayo ng talong. Dahil ito po ay ginagawa namin torta sa umaga, kaya prito. At ito na rin po ang ampalaya. Ginagawa naman po namin to ay ginigisa sa itlog. At bibili na rin po tayo ng seedless na ubas para habang pag nagse-cellphone tayo ay meron tayong nadudukot. Ano kaya to? Seedless kaya ito? Tikman muna natin. Up. At hindi mawawala sa rep ang soda. Guys, kaya po medyo marami yan. Yan po ay promo. So, buy, parang buy one take one siya. Kaya pag bumili ka ng isa, may libreng isa. Yan. At nandito naman tayo. Kailangan natin ng juice. Ang favorite kong juice. Apple juice. Yan. Apple juice. Kuha tayo ng tatlo. Yan, para matagal-tagal maubos. Isa pa. Ayun. Okay. Ikot na naman po tayo. Dito naman po tayo sa meat section. Kailangan natin ng beef Brazilian para meron tayong pang nilaga. So, tama na siguro yung isa. O ano, nag-iisip ka pa kung anong dadamputin mo, ha? O, ayan. Ayan, okay na yan. Okay na yan. O. Balik na tayo dito sa may tindahan ng manok. So, kailangan natin ng chicken. Ano kayang chicken ng makukuha natin dito? Anyway, kuha na rin tayo ng isang manok. Ayan.
At ang kasunod na po nito ay itlog para po sa ating pang-almusal or uh, pang-emergency pag tinatamad magluto, hmm, isapaw sa kanin. Yun. At ikot na po tayo dito. Kailangan natin ng palaman para sa ating tinapay sa breakfast. Ang favorite kong palaman, ito na, cheddar. Ayan. Cheddar. Masyadong marami. Ayoko niyan. Ito naman maliit. O, ito na lang. Balik talaga sa cheddar. Yan. Okay na yan. So, ikot ulit tayo. Dito tayo ngayon sa dairy. Kukunin natin yung paborito nating gatas. Ang strawberry milk. Ayun, strawberry milk. Yan. Kailangan natin yan. Dalawa. Dalawa, ayun. At syempre, hindi mawawala ang aking Cadbury ice cream at Oreo ice cream at isang Crunchy Blast ng Cadbury. Yan. So guys, tapos na tayo mamili. Kaya lumabas na po tayo. Ayan na po yung ating mga pinamili. Palabas na po tayo guys ngayon. Thank you for watching and bye bye!